No umbok, no bakat. At saka mataas siya, Mi, kahit na naka-crop top ka. Oh, tabon na tabon yung iyong puson. Ay, bet ko to! Ang ganda ng quality ng leggings na to, Mi. Kasi favorite ko itong suotin kapag ako yung nagsusumba. High-waisted siya, stretchable, tapos may dalawang pocket pa yan dyan. Ayan siya, Mi, oh. Kaya lang medyo may pagka-pricey yung bili ko nito. Kaya naghanap ako ng medyo mura dito sa TikTok, Mi. Eto na nga, dumating na. Meron tayong color black na in-order ko. At eto naman ay kulay gray. So, ayan, at least meron na akong kapalitan. Kasi eto, Mi, palagi ko na itong suot ko. <laughs> Ay, ang ganda nito, Mi, oh. Wala siyang umbok dito. You know? Diba? Wala siyang bakat na tee. Talagang flat siya. So, mako-cover mo yung bilbil mo dyan. Ay, saktong-sakto sa akin. Pak, tingnan mo yung likod. Oh, napaka-stretchable. Tingnan nyo. Not bad sa quality. Medium size to. Akala ko nga maliit siya. 4'11 ako. Pero, saktong-sakto lang siya as in. 100 plus ko lang ito nabili, Mi. Oh, di ba? Ang ganda. Parang kang walang suot. Ang lambot din niya. Kaya, maganda to kapag ka nag-yoga ka. Kasi napaka-stretchable. <laughs> Ang presko! Tingnan niyo naman! Ang ganda! Tsaka medyo makapal siya. Makapal siya, Mi. Tingnan mo. O, pag ininat mo siya. O, di ba? Elastic! Uy, tingnan mo yung likod. Nakakalaki ng wet clocks. Oh. <laughs> Ang sexy mo dito, me! Tapos pwede mo siyang lagyan itong top. Kapag ka-conscious ka na malaki yung puson mo, o di ba? Oh, no bakat yan, may diretsong-diretso, oh. Di ba? <laughs> Tapos, eto, pwede mo lang siyang maganyan ka, oh. Oh, magsusumba kasi ako ngayon, kaya na-ready ko na. Ayan. Oh, ready for Zumba! Uy, ang ganda! Ay, parang almost the same lang ng quality nung nabili ko na lang pagkamahal-mahal. Eto, 197 ko lang yata ito nabili. Pero ayan mo, ang ganda, ang kinis. So, ayan, ilalagay ko sa yellow basket. Baka gusto nyo rin. May comment dito, "Idol, ilang meters ba ang kaya niyang matracking?" Ito yung tinutukoy niya itong ating face tracking tripod mi na gamit ko ngayon. So, titignan din natin kung ilang meters ba o gaano kalayo ako makakarating kung matatrack niya pa ako. So, ay, let's go. <laughs> So, ito medyo ilang meters? 1 meters, 2 meters, 3 meters, kakaliwa ako dito. So, eto, yung camera kasi yung sinusubukan niyan. So, dito naman tayo. Medyo malayo-layo na rin to, mi, ha. Eto, medyo malayo na ako, oh. O, nasa may puno na ako. Siguro mga, ano na to, 4 meters, ganon. Tapos, iikot tayo dito sa may, pag hindi niya na ako nakita, hindi niya na ako matatrack. Pero, malayo din, ha? Tingnan mo. Uy, andito na tayo sa damuhan. Pero nakikita pa rin niya tayo. <laughs> Balik tayo dito.
Balik! Dito ka! Dito ka! Ayan, oh, di ba? Ang galing ng ating tripod, mi. So, nakakapag-vlog ka talaga ha, pagka ganyan, oh, di ba? Parang, "Hi guys, andito tayo ngayon sa forest." Tapos, may papakita ka dito. Ayan, susunod yan sa'yo. Wala kang videographer. So, ayan. Oh, di ba? Ang ganda nitong pang-vlog, oh. Talagang susunod-sunod sa'yo. Oh, may videographer ka na. Kapag ka nagja-jogging ka, oh. <laughs> Ang ganda! Tsaka wala siyang lag, sir. Wala siyang lag. Talagang sumusunod siya. As long as nakikita ka niya, ha? Kasi kung may other people dito sa ano, maaano ka nga, malilito yung ating camera. Oh. <laughs> Makakapag-jogging ka na na mag-isa. Ay, di ba? Oh, ang galing. Ito yung ating tripod from TNW na tripod. Ito yung ating face tracking tripod na pinatong ko lang siya dito. Ayan, ganyan siya. Nakapatong lang siya dyan. May remote din siya, mi. Kung gusto niyo mag-remote na kung malayo kayo na mag-remote kayo, ayan, natatanggal din yan ha, natatanggal. Ayan. Naiikot mo yan, 360, ayan, umiikot yan, mi. Tapos eto din, eto, in-on mo lang yan dito para mag-on. Tapos meron din yan ilaw dito na dalawa, natatanggal din yan. Natataas mo naman siyang ganyan, mi. Tapos hanggang ganyan lang yung yuko niya. Natataas mo lang siyang ganyan. Para pag nag-shoot ka dito or dito. Pero dito ganyan lang siya. So, ayun. Tapos, pwede mo siyang tanggalin dito sa, kung gusto mo ng mahabang tripod, ayan, ikakabit mo lang siya dito. At kung gusto mo naman siyang paliitin, ayan, nakakabit lang siya dito. Natatanggal mo yan. So, ayan, kung gusto mo nito, nasa yellow basket, ilalagay ko. From TNW tripod, at ito yung ating face tracking tripod. So, ayun lang. Alam niyo kung para saan to? <laughs> Kung ano-ano na lang talaga yung nakikita ko dito sa TikTok. Me, pero ang cute nito. Pwedeng pang regalo. Mura lang siya, nasa 100 plus lang siya. Ito yung cute na cute, oh. Di ba uso yung mga ganito na nilalagay lang sa likod ng cellphone? Eto, may kasama na siyang pandikit. Nilagay ko yung pandikit niya dito, yung parang ganito, oh. Tapos, kung hindi kasi MagSafe yung likod ng cellphone mo, pagka MagSafe yung likod ng cellphone mo ganito, pwede mo na siyang hindi ilagay yon. Pero kasi dito, ito, dito ko siya ilalagay. Nakadikit siya dyan, mi, oh. Oh. Pwede mo pang gawing salamin. Kapag ka magse-selfie ka, tsaka magvi-video ka, nagamit yung back camera natin kasi mas malinaw, may mas magandang gumamit ng back camera kapag ka magse-selfie tayo. So, ganito lang yan. Di ba nakakabit yung mirror, naka-on na siya, tapos ito naman na shuttle natin, ikakabit mo yung Bluetooth niya. So, ihaharap mo lang yung camera, on, open mo yung camera mo, tapos selfie ka, ganyan. Tapos, kahit ito, nakatago lang dito, gagana yan. So, 1, 2, 3. Ayan. Tapos, ito na yung selfie natin. Ah, di ba? Oh. Kitang-kita mo yung sarili mo kasi dito ka nakatingin. So, kahit likod yung camera, yan ang gamitin natin. Kita mo pa rin, mi. O, tignan naman natin kapag ka video. Video, maganda kasi may remote para talagang hindi ka na magki-click dito. O, ayan, video ha. Video. 1, 2, 3.
Hi guys! Andito tayo, oh. Diba? Naka-on na siya. So, hindi mo na kailangan mag-press-press dyan. Oh. Yan na. Kukunik mo lang kasi may shuttle tayo dyan. Diba? Ang cute niya. Meron na rin siyang kasamang ganitong box, tsaka at ganitong pamunas. Etong pamunas na to para dun to sa mirror. So, ayan, di ba, pwedeng-pwede niyong ipangregalo kasi oh, may remote dahil ang cute. At saka, ito pala, pagka hindi MagSafe na yung cellphone ng likod ng camera niyo, may, ito, hindi mo na kailangang idikit yung, ito, yung metal na nilagay ko dito kasi ito, hindi siya MagSafe. So, ito, pwede mo lang siyang i-direct na naka-MagSafe ka. Oh, didikit siya. Kaya lang hindi siya masyadong magnetic kapag pagka ano, hindi mo kinabit yung ito. Ganyan lang siya, pero didikit naman siya. Hindi lang yun talagang dikit na dikit, tapos hindi. Ito madali lang siya maano. Tapos pwede mo naman siyang ikot-ikutin. Ganon. So, ganon lang siya, Mi, oh. O, diba? Ang cute na rin ito. Pero kung gusto mong madikit na madikit, ito, ikabit mo. <laughs> Kasi may metal siya. Yan, yun lang. Na-share ko lang naman. So, ilalagay ko yan sa yellow basket. Baka gusto nyo rin, pang regalo. Ang ating mirror.
Face tracking tripod ng TNW na pinalevel up. Tignan nyo naman yan. Napaka-smooth ng pagsunod-sunod niya sa akin. Walang edit yan ng speed, walang cut. Talagang smooth yung paggalaw niya. At tignan nyo, meron pa akong behind the scene, di ba? <laughs> Ang cool nito kapag ka nagja-jogging kayo, mi. Tignan nyo, ang ganda. May remote na rin pala yan kung gusto mong paikutin siya ng kusa at walang person. Yung view lang yung bibidyohan mo, mi. Di ba? Ang galing niya.
Wait lang, magpa-photoshoot lang ako. <laughs> Tingnan mo ako nakuha yung video. Nakuha ba?
Oo.
Oo. Picture kasi ako doon.
Layo mo ah. O di ba kahit na napakalayo, abot na abot pa rin ang remote natin. So, pwede ka na nga mag-selfie kahit nasa malayo ka, hindi ka na mag-uutos at hindi ka na aabutan ng timer. Dahil nga may remote ka na, mi. At saka ito, napaka-portable lang siyang dalahin. Na-adjust pa yung camera niya. Pwede mong ibaba, pwede mong itaas. At meron siyang holder na leather, mi. Ganito naman siya kapag ka nasa table lang siya, may base siya na kasama. O di ba ang ganda nito? At eto nga, pwede mo siyang isabit lang sa bag mo kung maliit lang yung bag mo, mi. O di ba pag may ganyan ka, para ka ng professional na vlogger at photographer. Napakaganda nitong dala-dalahin sa mga content creator. Sa dami-dami ko na ngang tripod na ginagamit, eto na yata yung palagi kong magagamit. Dahil napakagaan lang yan sa kamay gamitin, hindi nakakangawit. Kusa na rin siyang didikit, may magnetic yan. Napakaliit niyan pero ang daming function. Kapag ka gusto mo ngang mag-vlog sa mga gala moment nyo or sa shopping sa ukay, katulad niyang ginagawa ko, wala kang taga-video, ay no problem. Lagi ka lang magdala ng ganyang selfie stick. Makukuha mo na yung mga captured ng moment mo, o di ba? Mas bet ko na nga itong gamitin.
Ba?
Yung panggala lang ba na mabilisan, magaan kasi siya sa kamay, hindi nakakangawit hawakan.
Yung iba ko kasing tripod, medyo heavy duty siya, malaki at bulky. Kapag maliit yung bag mo, hindi mo madadala.
Eto na nga, yung selfie stick ng TNW. Wala na talaga akong masabi sa TNW. Ang ganda ng quality ng mga product nila. High quality, lagi merong magandang kasamang box. Alam mo talaga na tatagal sa'yo.
Eto pala yung mga kasama niyan. Meron na rin siyang clip pang sa cellphone, tsaka yung magnetic ring. Eto siya, Mi, oh, may remote na rin yan. Kasi magnetic yan. Ididikit mo lang yan sa likod ng cellphone mo kung MagSafe yung phone case ng cellphone mo. Pero kung hindi naman, meron naman niyang kasamang pang-clip. Eto nga, o ididikit mo lang siya sa ganyan. O ayan, 'di ba? Hindi mo na kailangan ng magnetic tsaka naiikot-ikot mo yan. Ang ganda nito, Mi. At ganito kahaba siya, 1.3 meters, pero kasyang-kasya yan. Mas gusto ko to kasi kasya sa bag ko. O 'di ba, napaka-handy niya.